Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang desisyon ng per curiam, inalis ng Supreme Court en banc ang isang abogado dahil sa labis na immoral na pag-uugali, na paglabag sa Code of Professional Responsibility and Accountability, CPRA. Ang Korte Suprema ay nag-utos na tanggalin ang isang abogado dahil sa labis na immoral na paggawa dahil sa pagkakaroon ng extramarital affairs sa maraming babae. Sa ilalim ng Canon 5, Seksyon 33, F, ng CPRA, ang labis na immoral na pag-uugali, isang seryosong pagkakasala, ay isang aktong napakatiwali o mali na bumubuo ng isang kriminal na gawa. Hinatulan ng korte na ang abogado ay nagkasala ng apat na bilang ng labis na immoral na paggawa. Una, batay sa kanyang sariling mga pag-amin, hayagang nakipag-ugnayan siya sa labas ng kasal sa hindi bababa sa tatlong babae sa panahon ng kanyang kasal, na ganap na binabalewala ang kanyang mga panata sa kasal. Pangalawa, pumasok siya sa isang bigamous marriage at nagkaanak ng dalawang anak sa labas. Pangatlo at pang-apat, sexual niyang hinaras ang kanyang kasambahay at kalihim ng batas sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanila ng mga materyal na pornograpiko. Inamin din niya na nakikisali siya sa mga pakikipag-usap sa kanila na may bahid ng sexualidad. Ipinataw ng korte ang pinakamataas na parusa ng disbarment para sa unang dalawang bilang at suspensyon para sa huling dalawa. Dahil sa kanyang disbarment para sa unang bilang, maaaring hindi na ipataw ang mga huling parusa, ngunit pinagmulta pa rin siya ng 400,000 pesos. Bukod pa rito, seryosong isasaalang-alang ang mga parusa para sa ikalawa hanggang ikaapat na bilang ng grossly immoral conduct kung mag-apply siya para sa reinstatement at judicial clemency. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.